Alright mga kaibigan, magandang magandang hapon na naman po sa inyo. Meron na naman pong video mga kaibigan, interesting panoorin. Ito pong si Sa Totoo Lang Extreme mga kaibigan. So ito po ay regarding kay dating Pangulong Rodrigo Duterte mga kaibigan. Ito yung mga dati niyang sinalaysay, dati niyang binitawan sa publiko, tapos nung siya po ay naupo, ay parang hindi po nangyari or parang hindi niya maalala. So panoorin po natin ito ng sabay-sabay. Let's go! 1, 2, 3! Okay. Oh, Duterte lies ang sabi po dito. Okay.
Hindi ako tatakbo ng presidente. Wala akong ambisyon maging presidente.
Okay, so alam naman po natin lahat yan, ano?
Wala.
Prior to the 2016 election, pinipilit pa siya, ayaw niyang tumakbo, and then last minute, di ba? Ano ba nangyari doon? May nag-file ng Certificate of Candidacy and then nag-withdraw and then siya yung pinalit, mga kaibigan. Panoorin po natin.
Wala akong ambisyon maging presidente.
Okay. Nakakatawa yung mga
The 16th President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Duterte.
So, alam niyo lahat yan. Naging presidente nga siya, no?
I think it's the fentanyl.
<laughs> Grabe yung pasok na yun, ah.
Pupunta ako sa China.
Okay, ito.
Then I will ask the Navy to bring me to the nearest boundary dyan sa Spratly, Scarborough. Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, dala-dala ko yung flag ng Pilipino at pupunta ako doon sa airport nila.
Okay. Okay. Okay, mga kaibigan. Putulin ko muna. Ito kasing debate na to, presidential balls debate na to, mga kaibigan. Napanood ko po to ng live. Okay? So, ito po, kasi 'di ba he is trying to win majority of the crowd. Siyempre, 'di ba first yata na may taga Mindanao na sasabak sa presidential election. And then, of course, lahat mga elitista yung mga kalaban niya, mga kaibigan. And he is trying to win the hearts of the public, mga kaibigan. Ang tanong, yung usapin ng pagkubkob ng China sa West Philippine Sea, mga kaibigan, ano daw ang kanyang gagawin? So sabi niya, magji-jet ski siya. Okay, pupunta siya doon sa Spratly, Scarborough. Itatarak niya daw yung bandila ng Pilipinas para i-claim, no? Sabihin sa mga Chinese na amin tong lugar na ito, kami ang may soberanya dito. At kung ano na po ang nangyayari ngayon, mga kaibigan, nakakalungkot. Kasi akala namin talaga ganun. Akala ko ganun. Bakit po ngayon, di ba? Malapit po kayo sa China. Maging si VP Sara Duterte. Sige, panoorin natin.
Tapos itanim ko. Then I would say, this is ours.
No, hugot.
Never in my campaign as president promised the people that I would retake the West Philippine Sea.
Ha? Okay, sabi po niya dito, nung nakaupo na siya, I never promised during my campaign to the Filipino people that I will retake yung atin pong mga karagatan. So, Pwede naman nyo pong i-search siguro yan, ano? Napakadali namang makita yan sa YouTube, sa Facebook, kalat naman ho yan, ano? Bakit po sinabi ni dating Pangulong DUTERTE na wala daw siyang sinabi na kanya to i-retake yung mga dagat na sakop ng Pilipinas na kinubkob na ng China? Panoorin natin pa.
Dala ko yung flag ng Pilipino at pupunta ko sa South Korea.
Never in my campaign as president promised the people that I would retake the West
Tapos,
Well, mga kaibigan, that is quite disappointing because the image that he portrayed, mga kaibigan, is brusko, 'di ba?
Philippine Sea.
Kamay na bakal. Sana kung gaano ka-aggressive yung sa war on drugs, sana ganun din yung pagprotekta sa soberanya ng ating bansa at yung ating mga karagatan ay panatilihin atin. I'm not saying na we go war against China, okay, pero at least man lang, 'di ba? Kontrahin, kondinahin yung mga sinasabi ng mga Chinese, no? Hindi yung mayroon pang isa sinabi niya doon na you can make Philippines as your province, 'di ba? Para namang sinuko na natin yung bandila natin doon. Tuloy natin.
Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, province, yun dyan, pati Philippine province of
Tingnan mo, pati yung ano to, Chinese ambassador napapailing na sa grabe naman yun. Wag naman po sanang ganun. Coming from the President of the Republic of the Philippines telling China sa kung anumang event nila to, sabi dito, anniversary of Chinese Business Club. Okay, nagsalita si dating Pangulong DUTERTE telling his audience na gawin niyo na lang probinsya itong Pilipinas. 'Di ba? Napakalungkot naman po niyan para sa mga makabayan, 'di ba? Para sa mga patriot, 'di ba ho? This is disappointing.
China. Wala tayong problema.
中国国家主席习近 平
Ito pa.
I think it's the
Ito po mga kaibigan, dito po ako nagtataka, actually ginawa ko content to. Bakit po gagawan ng Vice President ng Republic of the Philippines ang pagbati ang mainland China at nagsalita pa talaga sa kanilang lingwahe? So, parang tinatry ba ni VP Sara i-win yung hearts ng China, mga kaibigan? Or meron bang internal agreement? I don't know. Bakit kailangan, di ba? Ang vice presidente ng isang bansa, aralin ng kanilang wika, batiin sila yung mainland China. What is the purpose? Alam naman natin yung tension ngayon. Pero po kayo ay nakikipagkaibigan kayo sa kanila, hindi din namin marinig na kinukundina ninyo yung pagkubkob nila ng ating pumangkaragatan.
Chinese.
Ang pangako.
3 months to 6 months. Borningan ako tanan. Corruption must stop. I cannot erase all. I cannot stop it.
I think it's the fentanyl.
Droga must stop. I realize na nagkamali talaga ako.
Okay. Ayun. Well, ito po, inadmit talaga ni dating Pangulong DUTERTE na hindi pala ganun kadali, no?
Ayun.
Kasi sabi niya nung campaign, 3 to 6 months, he will end drugs, mga kaibigan. Pero of course, easier said than done, di ba? Dito natin makikita, di ba, sa mga susunod na eleksyon, sa mga pangako ng mga kakandidato, na wag po tayong padala sa 'di ba, mga matatamis na mga budol na mga salita na hindi naman pala kaya pong gawin. Napakadaling magbitaw ng pangako eh. Pero pag hinahanapan ka na ng output, ng resibo ng ginawa mo, wala na. 'Di ba ho?
Sobrang maybe hubris, it was campaign time. Payabangan naman yung kampanya.
Okay. So, former President DUTERTE admitted way back 2022 na sinabi niya na lang yon because of payabangan. Alam niyo naman yon, payabangan sa kampanya. I don't know, I don't know. Parang nawala na yung essence ng okay, ito yung mga plataforma ko, pag ako'y naupo, gagawin ko pa. 'Di ba? Is this a joke? 'Di ba? Nakakadismaya lang ho eh. Tapos makakarinig po kami ng mga ganyang kasagutan.
I think it's the fentanyl.
President to be Manny Pacquiao.
Pinapatawa ako nun. Ayan, si Boss Manny.
Ah, ako nagbitaw na ako ng salita.
Oy, nandito ako niyan.
So,
Nandito ako niyan sa party na yan. Birthday party.
Do not vote for Pacquiao because he is a liar.
Oh, ayan. Okay.
Araw-arawin kita, I will expose you.
So, dati po, parang inendorso niya si Senator Manny. Tapos, kinalaunan, parang, alam mo na, nagkakaroon sila ng gusot. Nagkalaban po silang dalawa.
Isasabi ko lahat at kakalabanin kita panahon ng eleksyon.
Kakalaban.
I think it's the fentanyl.
Ba, 'di ba yun po eh, yung consistency ng mga tawag dito, contradiction ng mga statements.
if you want to change the
Ang dami ho eh. Buti kung isolated case lang na isa lang. Eh tuloy-tuloy eh. Kung ano yung sinabi pre-election, nung naupo na, eh, nag-iiba na ho. Anyway.
Constitution, do it now. I am confident that the Filipino people will stand behind us as we introduce this new fundamental law.
Ayan. Charter change.
If you do not want federalism, fine. But change the Constitution. Change the Constitution that would
Ah, ito pa. Alam nyo to, ginawan ko ng content to. Si Pangulong DUTERTE pa po mismo ang nagbigay ng suggestion sa Congress nung siya po ay Pangulo para baguhin po, i-update ang ating pong Constitution. Okay, if, sabi nga niya, yung sinusulong niyang federalism, kung ayaw niyo ito, at least change the Constitution. Nung hindi na po siya presidente, iba na po nakaupo, ayaw niya na sa Chacha at sinasabi niya pong there is nothing wrong with the Philippine 1987 Constitution.
Hay, nako.
Really change this nation.
I don't know.
Change this nation.
There's nothing wrong with the Constitution right now.
Ayan, no?
Bakit pumasok sa utak ninyo yung People's Initiative? Anong nakain ninyo? Anong nakain ninyo?
<laughs>
I think it's the fentanyl.
There's nothing wrong with the Constitution right now.
Ay, nako.
The environment in the Philippines seems to be positive, okay.
I think it's the fentanyl.
<laughs> Okay. Alright. Ito yan po ay courtesy kay sa totoo lang extreme, mga kaibigan. So, ngayon po, habang po tinatahi-tahi ko, first time ko po napanood ito, no? Consistent po yung pagkaroon ng mga contradiction ng mga dating sinabi at sa mga kung ano na yung talagang tunay na lagay nung naupo pa. Mga kaibigan, yung posisyon sa China, yung dati po nilang pagkakaibigan ni Manny Pacquiao, ni Senator Manny Pacquiao, at lalong-lalo na mga kaibigan, tandang-tanda ko po yan kasi siya nga po yung matapang na gustong baguhin yung constitution eh. 'Di ba? Initially federalism. Ngayon po, nung hindi na siya presidente, umupo na po si Presidente Bongbong Marcos, yung 19th Congress sa pangunguna po ni House Speaker Martin Romualdez, ito po, they want to do a legacy. Kung palarin man na ngayon pong panahon, maamyendahan po ang ating constitution. Ngayon naman po, nag-iba na po ng tono si dating Pangulong DUTERTE. Sinabi pang there's nothing wrong with our constitution. Why change it? Ano bang nakain nyo? Eh bakit po nung kayo eh gusto nyo federalism? Wala naman palang mali sa constitution natin. Sige. O di ba ganito na lang tayo habang buhay. Di ba? Angal kayo ng angal sa ating mga namumuno. Kailangan ng pagbabago. O sige, baguhin natin ang ating saligang batas kasi outdated na, ayaw namin. O, di ba? Saan po tayo pupulutin kung ayaw nyo po ng pagbabago? Para po sa akin, kung gusto po natin ng tunay na pagbabago, yung tunay, hindi yung bunganga lang, hindi yung sabi lang. Simulan po natin yan sa pag-amyenda, sa pag-update ng atin pong saligang batas. Through that, talaga pong marerefresh ang lahat at marami pong negosyo ang papasok, yung ating pong sistema, marire-format mga kaibigan, at mas magkakaroon po tayo ng tsansa na mag-improve po ang ating bansa, kagaya ng mga katabi nating bansa po dito, mga kaibigan. So, yun lang po, SilverVoice TV. Sa nakita at napanood po ninyo, ano pong masasabi ninyo? Yung mga contradictions, ano pong masasabi ninyo? And sa mga gumagawa po ng tama, muli, this is a public service mga kaibigan. Pinupuri po namin yung mga gumagawa ng talagang mga mabubuti, gumagawa ng aksyon, nagtatrabaho sa gobyerno, at syempre, amin pong kinikiliti, pinupuna yung mga naririnig po namin na mga mali, lalo na yung mga naririnig po namin mga contradiction sa mga dating sinasabi at sa ngayon pong panahon na ito. Mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang hapon po sa inyo lahat.